Alright. Another day, another adventure with our 450 MT. Let's go. So, andito na tayo ngayon sa Petron Marilao. Andito na kami, kompleto na kami. Boss Jeffrey, Boss Julius, si Rides with GPL, tsaka si Admin, Spot. Okay. So, ando pa yung ibang kasama namin, si Paul, tsaka si Sir Jack. So, ito lineup namin. Si Step 4 pa pala, si Kuya Step 4. Yes! So, 450 MT boys. Alright. Yan. Yan ang lineup natin today. So, hindi na tuloy yung CF Moto 450 MT ride sana today kasi nga medyo hindi maganda yung weather sa Tanay. Mahirapan lang kami sa trail. So ngayon, Minalungao River, hindi pa namin napupuntahan lahat. Si Steph 4 ang magiging guide namin. Sana hindi kami budulin pero may dala daw siyang tali. Hindi natin alam saan niya gagamitin.
Oy, hindi ako nagdala ng tali ah.
<laughs> So, alright.
May dala akong tali nung nakaraan pero sabi ko, tangina, kasama kompleto to, hindi na ako magdadala.
Briefing, konting chibugan muna tapos ride out na rin kami. Alright. Gapan, Nueva Ecija. Oo nga eh. So, andito na kami en route to Minalungao River. Nadaanan namin tong open field. Ganda oh. Oh. I'm not sure kung Sierra Madre yun or anong mountain range pero doon pa raw yung Paminalungao. So hopefully maka-encounter tayo ng rough road trail. And then eto, we're off. Kanan, tingin, kaliwa, oh.
Overtake! Woohoo! Ang ganda rito. Tignan nyo kung nasan kami. Para kami nasa gitna ng kawalan. Palayan, both sides. Silhouette ng bundok sa horizon. Tapos doon pa yung Minalungao River. I think mga 10 kilometers pa. So, gravel, dirt road. May nabiktima na sa aming isa kaka-power slide. <laughs> Pero enjoy pa rin, enjoy pa rin. Ganyan ang buhay adventure. So, alright. Let's go. Maputek pagdating dito. Pero daanan nyo na lang yung rat. Ganda, ang ganda rito. Ganda. Oo, panalo. Ang taas na natin, oh. Wow, look at that. Going to the river, ang taas na rin namin pala. May mga portion na dito na sinimento. Pero ayos lang. I mean, mag-enjoy ka pa rin sa off-road. Pero ang ganda, oh. Ang taas na namin din pala, oh. Nice. Gar, maganda dito sa Burol, oh. Dito sa Burol, dito ako into. Dito tayo mag-picture, group shot, group shot. Gar, akyat ako, ha. Tangina, ang ganda rito sa taas.
Oo. Ay, tang ina! <laughs> Gar, ang ganda rito, Gar! <laughs> Parang Chocolate Hills dito. Ang ganda! Tara, tara, tambay tayo! Dito sa may puno, oh. Tingnan nyo! Gar, ang ganda rito, Gar! <laughs> Gar, ang ganda rito, Gar! <laughs> Tingnan nyo kung nasa kami. Tingnan nyo kung nasa yung motor ko. Tingnan nyo. Oh, man. Oh, man. Alright. <laughs> Minalungao National Park. So, diretso. Dami nga lang tao. Meron, meron. Parking. Diretso. Thank you. So, ito na. Andito na kami sa Minalungao River. Ayan si Gar. Sir Jack. Ito yung ibang Gar.
Huwag mo sasabihin ako ng taob.
Hindi ako yun.
Hindi naman na videoan, hindi totoo. Medyo challenging din yung trail pero kayang-kaya naman, oo. Maganda yung ano, maganda yung river. Ito siya, ito yung tail end. Yan yung tail end. Tapos dito banda yung ano, yung may mga rock formation. So sasakay kami ng balsa ngayon, 1,200 yung balsa, tapos pwede raw kumain dun sa balsa. So habang nag-swimming kakain ka na. 250 per head, boodle fight. Alright, let's go. O mga gar, umandar na tayo! Yeah! Ganda.
Ah, tangina. Kaya naman pala 1-2, merong naghihigit-higit ng lubid sa ano.
Ah, kasi malalim to.
Tangina.
Excuse daw, excuse daw. Oo, malalim. Sobrang lalim yan. Sobrang lalim yan. Talo na, Steph!
Ganda. Ganda, gar.
Ah, yan pang pampakumpleto.
Bata pare, galing oh.
<laughs> Hello! Gar, ang ganda ng kuha mo, Gar. Parang muruan.
Welcome to our vlog!
Hi, vlog! Welcome to my guys!
Umong! Yihi!
Mong, Mong, Mong!
Kuya Mong!
Ganda. Shit, ganda dito. So ito na tayo mga gar. Let's go! Ay, naagos ako. Inaano tayo. Wow. Ganda. Ganda rito. Sobrang ganda. Lamig ng tubig. Medyo malakas yung current. Talagang mahirap mag-push. Ano rin ka talaga pabalik. Ayan, tamo, hirap na hirap ako maglakad. Pero ang ganda. Alright, so pauwi na tayo. Pabalik na tayo. And it's been a great weekend. It's been a great ride. Saya. Kumpleto. Ganda ng ride. Ganda ng lugar. Sarap ng pagkain. So, till next time. Peace.